Game <laughs> na ako, mali naman tayo ko. Oh. Hi! Ayaw nyo lumapit ako, na, <lang>. <laughs> Kaya... <laughs> ako <so man. laughs> na Hello! Hi! <laughs> wag! Wag! <laughs> Pwede tayo. Talon na. Salon na kayo, sabay-sabay. <laughs> <laughs> Oh, talon ga, talon, talon. Kanta na, kanta. Ang ah. hanag ka aku. sa ako. Wow. Kumanta na lang kayo. Kasa na yun mga kalinga. Ano na ko? Oh. One, two, three, go. Tumalon kaya ako sa bangit. Para lang iyong tagpil. Ito ang tanging <laughs> paraan. Para umayang <laughs> para ang Ok, siapa Aku, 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 aku. Jangan Balon. Takpa. pergi ke sana! Kanan! Jangan lupa! Kanan! Kanan! Jangan lupa! Kanan! Jangan lupa! Merah! Jangan lupa! Jangan lupa! So Stop ka na? Wag. Hindi pa mo na? mo na. Pagod na tayo eh. Mm -hmm. Last pa. Pagod na All po kami. Na lahat. Ay, comment, comment. Ano huh? Isa-isa. <laughs> Nasaan kayo Di kami sa bundok ni Bundok ko to! kami sa mountain ni John. Pagod na po kami. Sobra. Pagod na po kami. Ano, stop ko na? Bye bye! Bye bye! Robber robber.